Malaking hamon ngayon para sa mga rescuers sa Tibet matapos ang pagtama ng magnitude seven point one na lindol dahil yan sa nararanasang lamig ng panahon. Base kasi sa China Meteorological Administration na ang temperatura doon ay aabot ng negative eight degrees. Sa nasabing lindol ay pumalo na sa mahigit isang daan dalawampung katao na ang nasawi at mayroong isang daan walumpu't walong iba pa ang nasugatan na tumama naman sa Himalayas. Maraming mga gusali din ang nasira sa nasabing lindol at mula nang tumama ang lindol ay inilunsad nila ang malawakang re- search and rescue operations na nawalan din ng supply ng kuryente at tubig sa lugar kung saan mayroong mahigit apatnapung aftershocks ang kanilang naramdaman ilang oras na yan matapos ang pagyanig. Isinara din ang mga tourist spots sa Mount Everest dahil sa pangamba na magkakaroon ng mga aftershocks. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang iba't ibang lider ng bansa matapos na mabalitaan ang nasabing pangyayari.